Ito yung first time na nagpalagay ako ng brace at ito rin yung unang beses na kumain ako after malagyan ng brace. So napakahirap pala ng may brace. Ang hirap kumain, yung tipong gutom na gutom ka na pero hindi ka talaga makakain ng maayos. Yung pinipilit mo na lang talaga para malunok mo lang yung pagkain. Inter. Hey guys, good morning. This is Chan guys. So ayun guys, napakatagal, sobrang tagal. Almost two months na hindi tayo nag-vlog kasi dahil sa ang dami nangyari. So ngayon muli tayo magbabalik sa pagba-vlog. So ngayon guys is uh, nandito kami sa, ano, sa taxi, kasama ko yung roommate ko. Uh, pupunta tayo ng Hsinchu kasi ayun, susubukan natin magpa-brace. Siguro ito na yung perfect <laughs> time para magpa-brace. So ang tagal ko na sinabi magpapa-brace ako and siguro ngayon lang din talaga matutuloy. Pero di ko nga alam kung matutuloy siya kasi eh, mer merong kailangan tanggalin ng ngipin ko eh, yung baga. So let's see kung makapagpa-brace ako talaga. Tingnan natin. Ay dyan, bayaran muna. Diyan, mag-withdraw lang ako. Wala akong pera eh. So ayun guys, nandito na kami sa train station. We're just waiting sa train na dumating. So nandito kami. Ayan, madilim pala. Against the light.
So yun guys, nandito na kami sa loob ng train. So bawal kasi maingay kaya mahina lang boses natin. Ayan, we're just here. Para kami nasa bus. So ito guys yung Kwai-Kwai na bus, ay na train sa Taiwan. Ayan. Ayan. So dito na kami. So malayo pupunta namin. Siguro mga ilang minutes yung biyahe natin dyan. Ilang minutes biyahe natin? Ilang minutes biyahe natin?
Ha?
Ilang minutes biyahe? Ang lakas boses mo eh.
Ha?
Ilang minutes biyahe? thirty minutes? one hour?
Oo. Mga thirty minutes.
One hour. Siguro mga thirty minutes yung biyahe namin. Eh mabilis itong sinasakay namin eh. Okay, bye. Okay guys, so see you later. May nagbabantay pala dito.
中坜，快到了。 We are now arriving at Zhongli.
No, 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 no.
Alam niyo ba guys, sa almost five years na, na pag-stay ko dito sa Taiwan, eh ngayon lang yata ako makakarating doon sa Hsinchu, mismong Hsinchu. So ngayon pa lang talaga guys. So ayan, let's see kung anong itsura ng Hsinchu talaga. Kasi ngayon lang ako makakapunta doon eh. So almost five years ko na dito. So medyo malapit na kami. Malapit na kami bumaba and mahina lang talaga boses ko kasi bawal yung maingay dito sa loob ng train. Papagalitan tayo dito guys. So ayun guys, galing pala ako sa trabaho kagabi. Ayan, pag out, dito na dumiretso. So wala pa akong tulog. Wala pa, ang laki na ng eye bag ko. <laughs> So yun guys, nandito na kami. Baba na kami. Ayan, nasa Hsinchu na kami. We're just here. Sasakay pa ba tayo ng taxi? Lalakarin na lang. So, malapit lang pala sa train station pupunta namin. So ayan, welcome sa Hsinchu guys. Nandito na kami. For the first time, marating ko talaga ito.
左侧开门。
Ah.
Doors will open on the left-hand side. 下车时请注意月台与车厢间的缝隙。Please mind the gap.
Saan ba dito? Guys.
Yan, dito na. Nakatumba pa tayo eh. Yun, dito na tayo guys sa Hsinchu. Welcome. Dito pala ang Hsinchu guys. <laughs> So tingnan nyo guys, yung matanda dito. May bit-bit ng ano. <laughs> May bit-bit. So ayan, pababa na kami. Palabas na kami dito ng train station. Madilim pala. Parang iba. So first time ko lang kasi makarating dito. So naninibago rin ako dito sa pinuntahan namin. Ganito pala yan dito. Ah, ito na. Dito guys, Hsinchu. thirty-three na. <laughs> Wala na pala laman. So yun guys, dito na kami sa labas. Nakalabas na kami ng train station.
seven eleven ang palang loob eh. May seven eleven.
Maganda pala dito sa Hsinchu.
Maganda.
So pakita ko lang sa inyo kung anong itsura nitong Hsinchu na to. Kasi ngayon lang tayo ako nakarating dito eh.
Lalo sa gabi. Maganda.
Maganda dito. Ayun o. Against the light pala.
Pag sa gabi, maganda rito.
<laughs> Grabe, ngayon lang tayo ako nakarating dito.
Ayun yung bus na ano, oh. Papuntang Big City. Libre yun.
Ah, ay ganon. Libre pala papunta doon.
Oo.
Sayang, may lalakarin ka naman kasi eh. Punta sana tayo doon. So hindi na kami kita against the light.
Loko, pag nalagyan ka nun.
So yun guys, tatawid tayo. Ah, dito pala tayo. Mainit na. Hindi na winter.
Ayan. Ayun guys. Hindi ko alam kung ano mangyayari pag nagpa-brace ako. <laughs> So, this is the perfect time talaga para magpa-brace na. Kasi last year ko pa nasabi na magpa-brace ako and ngayon lang siya uh, matutuloy kung papayag na kahit hindi matanggal yung bagang ko. So, tignan natin. <sighs> Pasok muna tayo ng seven eleven. So yun guys, malapit na kami dun sa clinic kung saan ako magpapabrace. So maganda pala dito sa ano sa Hsinchu. Parang bagong ano to, bagong environment. Parang okay siya dito eh. Tahimik lang. So yun guys, nandito na kami sa clinic. So ang dami palang mga Pinoy dito na uh, nagpapa-brace din. Ito, so ito yung dadak mo. Ayan. So nandito na kami. <laughs> Nahiya ako pumasok. For almost three hours na paghintay. So ngayon ako naman yung susunod na... Ay. So ako na yung susunod na <sighs> i-brace. Here, ma. Oh. Oh my God. Oh my God. So di ko alam kung <laughs> So di ko alam kung ano mangyayari dito. Eh, first time ko talaga.
Braces is fifty thousand and you pay by install. Uh, and today I put lower part, uh, you pay five thousand. And next month I put upper part, you pay five thousand.
Bye. Bye. No?
So yun guys, <laughs> nalagyan na pala yung, nalagyan na pala ako sa baba. <laughs> So yun na pala yun. Parang, ano ba? Hello ma? So yun guys, baba na muna yung nilagyan ng brace sa akin. So hindi pala pwedeng pagsabayin yung taas tsaka baba. So baba na muna yung unang nilagyan ng brace kasi sungki-sungki talaga yung ngipin ko sa baba. <laughs> Kaya sangki-sangki kasi yung ngipin ko sa baba. So yun muna unang nilagyan. So next month, so yung taas naman. So ngayon, okay okay pa. Di ko alam kung anong, anong maramdaman ko mamaya nito. <laughs> Di ko alam kasi syempre first time ko talaga eh. So basta ang importante eh na-experience na natin kung paano magkaroon ng brace talaga. Kasi ako, last year ko pa naisabi to na magpapa-brace ako at ngayon lang siya natuloy.
At parang hindi ko pa nga pinag-isipan ng mabuti. Basta biglang sabi ko, sige, totohanin ko na ito, magpapabrace na ako. At ito na nga. So finally, na magpa-brace na ako. Pero ibaba pa lang, next month pa yung taas. So next month natin malalaman kung paano na tayo magsalita dito. <laughs> So yun guys, punta kami ng ano, shabu-shabu. <laughs> Kakain kami habang hindi pa nasakit yung ngipin ko. Ano kaya magiging resulta nito <laughs> mamaya? Oh, bisa. So nito kami guys sa shabu-shabu. Ayan. Ito yung first time na nagpalagay ako ng brace at ito rin yung unang beses na kumain ako after malagyan ng brace. So napakahirap pala ng may brace. Ang hirap kumain, yung tipong gutom na gutom ka na pero hindi ka talaga makakain ng maayos. Yung pinipilit mo na lang talaga para malunok mo lang yung pagkain.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Sobrang hirap talaga yung ganito, pero kailangan kayanin kasi yun naman talaga ang pinaka-purpose ko eh. Yung magkaroon tayo ng magandang ngipin. So kailangan natin tiisin kung ano man yung hirap na ating maranasan talaga sa pagpakabit natin ng braces. Siguro sa ngayon lang to mararamdaman talaga, pero pag tumagal na, masasanay na rin talaga. Masasanay na rin ako na kumain ng hindi lahat ng pagkain makakain ko talaga. So pili lang, pero kakayanin natin para sa ikakaganda ng ating ngipin. Yun naman ang pinaka-importante talaga. Sobrang hirap, puro reklamo na ako nung mga oras na ito. Kasi gutom na gutom na talaga ako, pero wala eh. Wala talaga akong magawa kasi hindi ko talaga siya kayang kagatin. Puro lunok lang or sa bagang ko lang talaga. Yung bagang lang talaga ginagamit ko pang pangkain para lang mabusog ako.